Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! Eto na naman tayo sa isa na namang mainit na issue. Ang pinag-uusapan ngayon ay yung banggaan ng mga salita ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong at ni House Deputy Speaker Representative Benny Abante. Matapos tawagin umano ni Mayor Magalong na moro-moro ang nakaambang investigasyon ng Kamara tungkol sa flood control projects. Nag-react agad si Congressman Abante. Ang hiling niya raw, isang public apology daw mula kay Mayor. Pero teka, public apology ba agad ang sagot dito? O baka naman masyado lang talagang naging balat sibuyas ang ilan sa ating mga mambabatas? Yan po ang ating hihimayin ngayon. Giit ni Abante, for me, baka naman nabigla lang si Mayor and he does not really mean na kaming lahat dito sa Kamara ay kasama sa mga akusasyon niya. If this is the case, a public apology is in order. Recap muna tayo. May nakaambang investigasyon nga raw kasi ang Kamara tungkol sa halos bilyon-bilyong flood control projects. Malaking halaga ito. At syempre kapag flood control projects, sensitibo yan kasi buhay at kaligtasan ng tao ang nakataya. Ngayon, si Mayor Magalong kilala bilang dating P N P official at anti-corruption advocate. Nagsalita at sinabing parang moro-moro umano ang investigasyon. Natural, hindi nagustuhan ng ilang kongresista, lalo na raw si Representative Abante na nagsabing insulto raw ito sa institusyon at nararapat lang na bawiin ni Mayor Magalong ang kanyang pahayag. Ngayon, ito na ang malaking tanong. Mali ba si Mayor Magalong na tawaging moro-moro ang investigasyon? Kung titignan natin sa punto de vista ng taong bayan, mas marami sigurong sumasang-ayon kay Mayor Magalong kasi raw ilang beses na tayong nakakita ng mga investigasyon na sa bandang huli nauwi lang sa wala.
Kaya nung ginamit niya yung salitang moro-moro, marami sa mga netizen ang natawa, pero sabay sabing, tama! Yan ang nararamdaman namin!
Yeah!
Kaya ang reaksyon ng publiko, hindi kay Mayor ang sisi, kundi sa mga kongresista na tila tinamaan. Dito na papasok ang punto natin. Ang sabi nga ng matatanda, bato-bato sa langit. Ang tamaan, huwag magalit. Kung sinasabi ni Mayor Magalong na hindi lahat kasangkot at may mga iilan lang na posibleng sangkot sa anomalya, eh bakit parang buong kamara ang affected? Parang ganito lang yan mga katinig ko. Kung wala kang ginagawang mali, bakit ka magre-react ng sobra? Kung alam mong malinis ang konsensya mo, edi hindi ka dapat matamaan.
Yeah!
Pero yung agarang hiling ng public apology, parang nagpapakita pa lalo na baka may mga natamaan talaga sa sinabi ni Mayor Magalong.
Come on.
Hindi lang ito simpleng bangayan ng salita. Public perception ang pinakamahalaga dito. Ang mga tao sa labas, ang taong bayan, matagal nang may agam-agam tungkol sa integridad ng ilang investigasyon sa Kongreso. Kaya nung sinabi ni Mayor Magalong na parang moro-moro para sa marami, nagsalita lang siya ng katotohanan na matagal nang nararamdaman ng publiko. Kung babalikan natin ang mga komento ng netizens, marami ang nagtanong, bakit pinapayagan pa rin ang mga anomalya sa flood control budget? Bakit kailangan pang tagalabas tulad ni Mayor Magalong ang mag-point out ng issue? Yan ang mahirap balewalain ng mga kongresista dahil perception ng taong bayan ito, hindi lang simpleng pahayag ng isang tao.
Yeah!
Sa halip na hilingin ang public apology, mas maganda siguro kung nakatuon ang Kongreso sa pagpapakita ng tunay na transparency at accountability. Kung talagang seryoso sila sa investigasyon, dapat mas klaro ang proseso, dapat mas credible ang takbo, at dapat walang bahid ng moro-morong araw. Remember, nasa kanila ang kapangyarihan. Ang tanong, ginagamit ba ito para maglinis ng pangalan o para talagang habulin ang mga may sala? Kung kaya nilang ipakita na seryoso at totoo ang investigasyon, eh di mawawala ang duda ng publiko. Pero kung puro react lang sila sa kritisismo, lalong nagiging obvious sa mga tao na baka may tinatago.
Come
Mga katinig ng bayan, malinaw na hindi biro ang isyu na ito. Malaking pera ang nakataya at kaligtasan ng bayan ang nakasalalay. Para sa ilan, hindi dapat maging isyu ang pride o pagiging balat sibuyas. Mas dapat unahin ang interes ng publiko kaysa sa image ng institusyon. Sabi nga ni Mayor Magalong, kung moro-moro man ito, malaking dagok talaga ito sa tiwala ng tao. Kaya sana, imbes na public apology, ang ibigay nila sa taong bayan ay public accountability. Kayo mga katinig ko, anong tingin ninyo? Dapat bang mag-apologize si Mayor Magalong o tama lang na nagsalita siya para sa taong bayan? Comment nyo sa baba dahil kayo ang tunay na tinig ng bayan. Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, ang tanong, bakit pinapayagan nila ang anomalya sa flood control project budget na kinabibilangan ng mga pinangalan ng member ng Congress? Ang masaklap na katotohanan, galing pa sa labas ang unang nakaalam sa anomalya. Palagay ko hindi one hundred percent ang tinutukoy ni Mayor Magalong. Bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magalit. Kung hindi ka kasama, huwag kang mabahala. Kung di ka guilty, di manahimik ka, yun lang yun. Pero kung apektado ka, eh sa reaksyon mo na lang makikita, husgahan mo sarili mo. Kasi kami, kilala na namin kayo. Kahit maghugas pa kayo, ganun pa din ang amoy nyo. Nakakaramdam din pala ng insulto, yung natalo pero nanalo. Saka sabi ng lolo ko noon, yung manok na pumutak, yun yung nangitlog. Muli, ang mga opinyong ito ay pawang galing sa mga netizens at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng ating programa. Layunin nating ilahad ang kabuuan ng pulso ng bayan. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang tinig ng bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!